Pero sinasabi ko sa mga imperialista, at sinasabi ko sa aking bayan, sinasabi ko, huwag kayong maglakas loob, huwag kayong maglakas loob dahil maaaring ang sagot ay simula at wakas ng Imperyong Amerikano sa Hilaga, huwag maglakas loob. Hayaan ninyong manahimik ang taong nananahimik. Ako ay isang taong mapayapa. Kung gusto mo akong harapin, nandito lang ako. Tingnan mo, Flores, huwag kayong magtagal sa pagdating. Duwag, harapin mo ako, duwag.
Pumasok sa Caribe ang apat na libong sundalo ng Estados Unidos, pero hindi lang sundalo ang ipinadala nila.
Nagsimula ang mga sundalo, Air Force at Navy ng Estados Unidos na ilipat papunta sa Karagatang Karibe. Sa isang operasyong idinisenyo ng Pentagon, nagpadala sila ng apatnapung libong toneladang barkong pandigma at mga nuclear submarine. Isipin mong may buong lakas-militar na naglalayag malapit sa Venezuela.
Iniulat ng mga media tulad ng Cable News Network na ang operasyong ito na inaprubahan ni Donald Trump ay kinabibilangan ng grupong amphibious na United States ship,
Iwo Jima.
dalawa pang flight, isang nuklear na submarino, mga destroyer, isang missile cruiser, mga reconnaissance plane at combat air support sa ilalim ng pamumuno ng Southern Command.
Nicolas Maduro, nang makita niya ang mga balitang ito, ang ginawa niya ay nagtago siya sa isang bunker. Sa tingin mo ba ito ay isang pagkakataon lang? Alam niya ang isang bagay na hindi alam ng karamihan sa mga tao. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung ano ang Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung ano ang nasa likod ng operasyon ito. At bakit siguradong natatakot si Maduro sa kung ano ang paparating. Ben, para magsimula, kailangan kong sabihin sa iyo na ang lakas na ipinadala ng mga Amerikano ay hindi biro. Sa gitna ng lahat ay ang United States ship Iwo Jima, isang amphibious assault ship na may bigat na apatnapung libong tonelada at hindi ito basta-bastang barko. Ito ay parang isang lumulutang na base militar na may flight deck na dalawang daan at limampu't pitong metro ang haba at kayang magdala ng mahigit dalawang libong ganap na armado at handang mga marinong sundalo. May ospital sa barko na may anim na raang kama para talaga itong lungsod militar na umiikot sa karagatan. Kasama niyang bumiyahe ang United States Ship San Antonio at United States Ship Fort Lauderdale, dalawang barkong pangtransportasyong amphibious ng klase San Antonio. Ang mga barkong ito ang nagsisilbing kabayo de baterya ng operasyon, nagdadala ng sasakyan, kagamitan at tropa. Mayroon tayong nuclear attack submarine.
na nag-ooperate ng lihim, pati na rin ang mga reconnaissance aircraft na P eight Poseidon na nagsasagawa ng malayuang pagmamanman at ilang mga destroyer ng Arleigh Burke class na may kasamang sopistikadong Aegis Combat System Combat System. Pero may isang bagay dito na nakakatuwa. Ang opisyal na dahilan ng Estados Unidos para sa malawakang pagkilos na ito ay upang labanan ang mga organisasyong narcoterrorist na sila mismo ang pumili. Pero oo, bakit mo kailangan ng puwersang pandagat para sa panlulusob? Para labanan ang mga nagbebenta ng droga, sinasanay ang mga marino para labanan ang pagpupuslit ng droga. Iyan ay misyon ng Coast Guard. Ibig sabihin, ipinadala sila para sa mas seryosong bagay. Ang sagot sa tanong na iyan ay nasa kung sino mismo ang itinuturing ng mga Amerikano na pangunahing target ng operasyong ito. Itinalaga nila ang kartel ng Los Soles, isa sa pinakamakapangyarihang organisasyong kriminal sa Timog Amerika, bilang isang teroristang organisasyon. At gusto mo bang malaman kung sino ang itinuturong pinuno ng organisasyong ito? Walang iba kundi si Nicolás Maduro. Hindi lang kartel ang usapan dito, kundi mismong gobyerno ng Venezuela na kinikilalang internasyonal na kriminal na organisasyon. At sineseryoso talaga ito ng mga Amerikano. Naglagay sila ng napakalaking pabuya para sa ulo ni Maduro. limampung milyong dolyar! Para lang magkaroon ka ng ideya, nagsimula ang pabuya na ito sa labinlimang milyon at ngayon ay tinaasan na nila sa limampung milyon. At hindi ito nangyari ng basta-basta lang. Pero ang problemang ito ay lampas pa kay Maduro. Ang Tren de Aragua, isa sa mga pinakamarahas at nakakatakot na gang sa Latin Amerika na nagsimula sa mga kulungan ng Venezuela at ngayon ay nagdudulot ng takot kahit sa Estados Unidos, ay isinama na rin sa listahan ng mga teroristang organisasyon. Kasama nila, may connection rin sila sa Sinaloa Cartel mula Mexico, isa sa pinakamalakas na grupong kriminal sa mundo. Pinag-uusapan natin ang mga grupong kumokontrol sa malaking bahagi ng internasyonal na kalakalan ng droga na opisyal ng kinikilala bilang mga terorista sa aktwal na gawain. Ibig sabihin nito, hindi na lang problema ng Departamento ng Katarungan ang mga grupong ito, kundi naging banta na rin sila sa pambansang seguridad para sa Departamento ng Depensa. At kapag naging issue na ng pambansang seguridad ang isang bagay, nagiging militar na ang tugon dito. Tunay na matalino ang pagbabagong ito. Dahil sa pagturing sa mga kartel bilang teroristang organisasyon, nagkaroon ng kapangyarihan ang mga Amerikano na gamitin ang buong lakas ng kanilang militar laban sa kanila.
Para magkaroon ng ideya, ito rin ang parehong kapangyarihang ginamit laban sa Al-Qaeda o Islamic State of Iraq and Syria. Ngayon, hindi na sila nakikitungo sa isang usaping pulisya. Isa na itong usapin ng digmaan laban sa terorismo. Ayon sa mga ulat, nagtago si Maduro sa isang lihim na bunker sa Caracas nang malaman niya ang kilos ng militar ng Amerika. Gusto mo bang malaman? May mabigat ba siyang dahilan para matakot? Sa totoo lang, nakita na natin ang pelikulang ito dati. Noong isang libo siyam na raan walumpu't siyam si Manuel Noriega ang namumuno sa Panama at sangkot siya sa kalakalan ng droga. Ang sagot ng Amerika? Mahigit dalawampung libong sundalo ang sumalakay sa bansa sa operasyon Just Cause. Ang layunin ay dakpin si Noriega dahil sa mga paratang ng kalakalan ng droga. Nagtagong sandali si Noriega sa Embahada ng Vatikano bago siya sumuko. Ipinadeport siya sa Estados Unidos at nagtagal ng mga dekada sa bilangguan. Narito ang isang detalye na siguradong kikilabot sa iyo. Ang parehong ikadalawamput dalawang unit ng Expeditionary Marines na kasalukuyang naglalayag papuntang Caribbean ay lumahok din sa pagsalakay sa Grenada noong isang libo siyam na raan walumpu't tatlo. Para sa mga hindi nakakakilala sa kasaysayan, ang Grenada ay isang maliit na isla sa Caribbean. Nagpadala ang Estados Unidos ng libo-libong sundalo para pabagsakin ang lokal na pamahalaan. Layunin ng Estados Unidos na protektahan ang Amerikanong estudyante at labanan ang komunismo. Mabilis ang pagsalakay na ito. Ilang araw lang, tinanggal na ang pamunuan ng bansa. Ang parehong unit militar na ito na may parehong pagsasanay at espesyalisasyon sa amphibious assault ay naroon na ngayon sa mga karagatang malapit sa Venezuela. Parang pareho lang ang tagapagpatupad at trabaho na pinadala mo. Espesipiko ang kasaysayan ng unit na ito. Kapag lumilitaw ito sa karagatan ng Latin Amerikano, madalas may leader na natatanggal sa kapangyarihan. Gaya ng nakikita ninyo, may pattern tayo rito. Matindi ang tugon ng Amerika kapag inaakusahan ng pagkakasangkot sa droga ang mga lider sa Latin Amerika. At alam ni Maduro ang tungkol dyan. Pero may mas malaking issue sa likod ng lahat ng ito na halos walang nag-uusap tungkol dito. Mali ang iniisip ng iba na droga lang ang layunin ng operasyong ito dahil mas malawak ang kompetisyong geopolitikal na tinutukoy dito. Kamakailan, naglabas ng nakakabahalang pahayag ang Southern Command ng Estados Unidos na responsable sa Latin Amerika. Si Admiral Craig Fowler, ang komandante ng rehiyon, ay diretsyong nagsabi, ang kanlurang hemispero ay nasa ilalim ng atake. Ngunit hindi ng mga hukbo, kundi ng lumalaking impluwensya ng Tsina at Rusya na aktibong sumisira sa mga demokratikong prinsipyo. At pinatutunayan ng mga numero na hindi nagmamalabis si Admiral.
Ang China ay may higit apatnapung kasunduan sa mga daungan sa Latin Amerika. Binibili talaga nila ang infrastruktura ng rehiyon. Ang opisyal na pagsusuri ng Amerika ay malinaw. Nawawala na natin ang ating posisyonal na kalamangan sa hemispero na ito. Para sa mga Amerikano, ang Latin Amerika ay palaging itinuturing nilang likod bahay nila. Makita ang China na nakakakuha ng napakaraming espasyo ay hindi katanggap-tanggap at ang Venezuela ayos lang. Siya ay isang mahalagang piraso sa larong ito. Si Maduro ay kaalyado ng parehong Tsina at Rusya. Para sa mga Amerikano, ang pagtanggal kay Maduro ay hindi lang dahil sa droga, kundi para rin bawiin ang impluensya at magpadala ng malinaw na mensahe sa Tsina at Rusya. Ang kanlurang hemispero ay teritoryo pa rin ng Amerika. At gusto mo bang malaman kung ano ang mas kahanga-hanga? Ang operasyong nangyayari ngayon ay nagsimulang planuhin noong dalawang libo at dalawampu. Noong taong iyon, unang nagpakita ng lakas sa Caribe ang Estados Unidos sa pamamagitan ng pagpapadala ng flotilya ng hukbong dagat para labanan ang ilegal na droga. Tinawag itong Operasyong Pinahusay na Kontra-Narkotiko.
Habang abala ang mga gobyerno at bansa sa coronavirus, lumalaki ang banta mula sa mga kartel, kriminal, terorista at ibang masasamang grupo. Susubukan nilang gamitin ang sitwasyon para sa sarili nilang benepisyo. At hindi natin dapat hayaang mangyari iyon. Hinding-hindi natin papayagan. Ngayon, inilulunsad ang Estados Unidos pinalalakas ng mga operasyong kontra-droga sa hemispero upang protektahan ang mamamayang Amerikano mula sa kamatayan. Pero
Ang tunay na inobasyon ay nasa larangan ng batas. Ginawa nilang mga teroristang organisasyon ang mga kartel mula sa pagiging karaniwang kriminal na grupo. At iyon ang nagbago ng lahat. Isang lihim na direktiba na itinalaga ng Pangulo. Pinayagan ng Pentagon gumamit ng direktang puwersang militar laban sa mga grupong ito. Dati, trabaho ito ng Drug Enforcement Administration at ng Coast Guard. Ngayon, naging trabaho na ito ng hukbong katihan, ng hukbong dagat at ng mga marino. Tinaasan ang gantimpala para kay Maduro mula labinlima hanggang limampung milyong dolyar. Patunay ito na lalo lang tumitindi ang presyon mula noon at gumagana ang presyong ito. Sa ngayon, ang mga drone at eroplanong militar ng Amerika ay nakaposisyon sa Puerto Rico, Panama, Colombia, Bahamas at Antilles. Napapaligiran si Maduro at ang mga kartel ng mga base militar ng Amerika sa paligid ng Venezuela.
At si Maduro, ayan, hindi na nagpapakita sa publiko mula pa noong nakaraang Biyernes. Ang katotohanang nagtago si Maduro ay nagpapakita ng kanyang pagkadesperado. Sa huli, ang mga lider lang naman ang nagtatago kapag naniniwala silang may totoong banta na papalapit na mismo sa loob ng Venezuela. Nagsimulang mag-pressure ang mga tao sa gobyerno. Bukod sa krisis sa ekonomiya at mataas na implasyon, kinakaharap din nila ang panlabas na pressure mula sa militar. Ang rehimen ay inaatake mula sa labas at loob ng sabay. Ang sitwasyon ni Maduro ay halos kapareho ng kay Noriega bago ang pananakop sa Panama. May lumalakas na pressure ng militar, internasyonal na pag-iisa, panloob na problema at milyong gantimpala sa ulo. Pero ang pagkakaiba ay si Maduro ay may suporta ng Tsina at Rusya. Ngunit ang lahat ng suportang ito ay may hangganan. Hindi na matiis ang pressure mula Amerika. Maging ang mga Tsino at mga Ruso ay maaaring magpasya na hindi na sulit kay Maduro ang lahat ng investment na ito. May isang bagay na di pa alam ni Maduro. Binunyag ng military source na may schedule na ang mga Amerikano kung paano at kailan sila kikilos. At maaaring mas malapit ang araw kaysa akala niya. Habang nakikita mo, lalong lumalapit araw-araw ang pagkubkob kay Maduro. Hindi tanong kung kaya ng mga Amerikano ito, pinatunayan na ng kasaysayan na kaya nila. Ang tanong ay kailan at paano ito mangyayari. Tama lang na matakot si Maduro. Paulit-ulit na ang pelikula at alam niya kung paano kadalasang nagtatapos ang ganitong kwento. At ikaw, ano sa tingin mo? Kakayanin ba ni Maduro ang pressure o matatapos din siya gaya ni Noriega? I-share ang opinion mo sa comments. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maintindihan ang komplikadong sitwasyong ito, mag-subscribe ka sa channel at i-share mo rin sa mga gustong maging updated sa geo-geopolitika ng mundo. Hanggang sa susunod na video.